Ngayon. Ayan po yung mga bagong design namin ng mga terno na pangbata. Kaso, ayan. Ayan po yung bago namin ngayon. So, ito din yung bago naming terno ngayong pangbata.
Magkano ang price ito, Day?
Te, magkano daw to, te? Yung ano, presyo. So, yan lang muna ang bago ngayon.
Magkano?
Tsaka ito. Yung bago namin. Ayan.
Hi mga guys.
Panghanda na yan. Ba, ba, bago pang Pasko na yan eh.
Para mo na ako tidyo ato ka mo sa tingin ko na.
Ayan, so ang sexy nito, tali-tali yata yan sa likod, tsaka floral. Chalis po ang tela yan. So, ang dami na talaga, handang-handa na sa para pang Pasko. So, pasensya lang din kayo na ngayon lang ako nakabalik sa pagla-live. Kasi, tsaka may mga bago kaming sando ngayon. Tsaka hindi pa ako nakapag-picture. Ayan, oh. May tinali ako dyan, hindi pa ako nakapag-picture eh. Ang dami din naming bago ngayong mga sando. Ito. So, ang laki nito ng sukat nito. Ito yung forty, tsaka ito yung mga bagong design. Ayan. Ayan po yung mga bago namin. So, hindi ko pa yan napipicturan. Pipicture pa yata ako ngayon eh. So, dito po na yan. Mga bago po dyan lahat. Tsaka ito. Saka, hindi ko pa napipicturan at magpipicture po ako ngayon. So, nawala dito. Ayan po yung mga sando na pipicturan ko. Mamaya magpipicture pala ako. Ipapasa ko saan. Ayan po yung bago naming sando. So, si ate. Ayan po mga bagong stock na dating. Ayan. Ito po yung leggings. Niligpit na yung pang, ano. Kasi magpapasko na. Ito pala bago namin. Ito din bago namin. Ayan o. Oh. Ano pa yung mga bago namin o. Oh. Sige na, bye-bye.